Ilan?
Dalawa po. Magkano isang sa balot?
twenty-five na muna, pero sa susunod thirty na.
Oh.
Sampu na isa.
Walang ano, te, yung walang, may, may laman to lahat?
Plain? Oo. Walang plain.
Walang plain?
Gusto mo bibingka?
Wag na po.
Ano?
Cellphone niyo po.
Oo. Thank you. Tinaasan na kami. Teka lang, mag-aaral ako. Tatlo. Tinaasan na kami.
Ano yung, ano na, ano na?
Bibingka, te. Masarap yan.
Magkano?
Ganon din.
Yan, ano dito.
Bibingka. Ah. Dalawa.
Masarap ito.
Oo. Sarap sa kape. Okay. Cellphone.
Ay, <laughs> ano, di, di ba, puto ba lang, hoy, di ba, ano, tatlo, ayoko, di ba tatlo twenty-five?
Puto? Bibingka, ayaw mo?
Ah, fifty.
Tatlo twenty-five. Pero te, sa susunod, sampu na kami. Tinaasan na kami. Pero okay lang naman kasi gano'n naman sila. Pag mataas, mataas. Pag mababa, mababa. Binibigay naman namin. Depende sa kamuting kahoy. Thank you. Puto, te. Bibingka puto. Good morning, good morning sa maulan na umaga mga kabindors. Ito tayo, hanap buhay muna na naman tayo. Yan, morning, morning po. Puto po ang ating dala at bibingka. Dahil sa maulan ng panahon. Ano, basa. Maulan. Yan, samahan niyo muna ako sa aking paglalako ngayong umaga. May Ayan, morning, morning. Ayan, sa maulan na panahon na naman mga kabindors. Ayan, oh. Maulan. Di pa rin natigil ang ulan dito sa Cavite. Ayan. Maulan pa rin. Ayan, tayo nakapayong na lang. Opo. Wala, sa ano ko? Sa reels ko. Ilan, te? Isang ano? Puto? Ito lang?
Kuya, okay na?
Matatapos ko pala.
Ah, very good.
Ma malengkis na lang ako nga buti inabutan mo.
Puto, te.
Ang dami ng pagkain na sa mga anak ko, natapon-tapon yung mga tinapay doon, nandun pa rin.
Meron po itong walang ano, bukayo? Wala lahat po may bukayo. Bibingka, te, meron. Puro may bukayo. Ayan, walang tigil na ulan dito sa... Ayan, inabutan tayo ng ulan. Ito yung ating ano, paninda. Ayan. Ayan, walang tigil na ulan dito sa Cavite. Kita nyo yan, lakas ng ulan. Ayan. Ay, stranded tayo. Ang lakas ng ulan, no? Ipahinto na lang muna tayo dito sa ano. Lakas ng ulan, mga kabindors. Kita nyo yan, oh. Baka umuwi na lang tayo. Lakas ng ulan. Pero ayos lang. Uh, apat na piraso na lang ang tira naman. Pwede na nating iuwi. Kaalis lang ng isang bagyo, meron na naman daw parating. So, kawawa naman. Mga natatamaan ng ganito. Hindi pa nga tapos yung baha sa ibang lugar. Meron na namang isa. Kaya, ang hirap. Ayan o, mga kabindors. Di ako makaalis dito. Gawa ng ang lakas ng ulan. Uh, magpapatila tayo ng konti para ano, uh, hindi ganito, oh. Lakas, oh. Kita nyo.
May kasamang hangin. May kasamang hangin yung ano. May kasamang hangin yung ulan. Ayan mga kabindors. Oh. Oo, kawawa naman yung sa ating mga kasamahan. Okay ako dahil apat na piraso na lang yung ating ano, paninda. Mga kasamahang maraming dala. Inabutan na tapos malayo, sa malayo pa silang lugar napunta. Malayong mga malalayong lugar katulad ng Bacoor, yung mga ganun, sa mga kasamahan, mga kasamahan ko kabindors dyan, mag-iingat kayo, uwi na lang kayo kapag lumakas yung ulan. Dahil uh, ang baha ang ano natin dyan, ang iniiwasan, yung biglang taas ng tubig. Kaya nakita niyo na ganito kahirap ang maging vendors. Pero ayos din sana kasi uh, tawag dito, walang init ba? Yung ulan okay lang. Kaya lang, wag naman yung bagyo na katulad nito. Magdamag na kagabi yung ulan tapos ito na naman. Ulan pa rin hanggang ngayon. Yan, mag-iingat po ang lahat. Lalo na po doon sa mga ano, uh, natamaan ng baha, mga binaha, mga, mga napapanood ko. Mag-iingat. Sana na-rescue na kayo. Yung mga binaha. Sana naman po na-rescue na sila. Kasi kawawa naman yung mga lumubog sa baha. Sana wag naman dito sa lugar namin. Magpapatila lang po tayo ng ulan para ano, uh, makauwi na tayo. At iuwi ko na lang itong aking ano, paninda. Ayan. Ayan mga kabindors, kauuwi lang po natin, kararating lang po natin galing magtinda na puto. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga ang lahat. At sa mga na ano ng bagyo, sana mag-iingat po tayo. Sana na-rescue na kayo mga aking mga kabindors. Uh, ayan, lalakas ang ulan. Uh, ingat kayo ha, yung sa malalayong lugar na dumayo. Uh, ingat kayo, umuwi na kayo pagka lumakas ang ulan. Ayan, thank you so much po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat po ang lahat.